What is up mga kamambo? It's your boy Rico again for another vlog. And today is Monday. Uh, short ride lang. Takas sa trabaho sa shop, sa araw-araw ng mga gawain. Short ride for the soul ulit. Batangas na naman tayo. May pupuntahan lang tayong isang maliit na shrine para makapag offer ng panalangin. So, biyahe muna tayo. Kasagsagan ng init, nakabilad tayo sa araw pero all goods lang, ganun talaga. Tanghaling tapat na traffic dito sa may Dasma area along Aguinaldo. Pero dito lang naman yan kasi sa intersection. Mas gusto ko na yung ganitong mainit kaysa naman grabe yung ulan, di ba? At least ito, tuyo tayo. Well, technically, basa pa rin sa pawis. <laughs> Paakyat pa lang tayo ng Tagaytay. Nakikita nyo ba yung nakikita ko? <laughs> May namumuong dilim dun sa pupuntahan natin. Wag naman. Pero kung ano man, eh, it is what it is. May kapote naman tayong dala. Bali, ang pupuntahan natin ngayon, Simbahang Bato sa Laurel, Batangas. Actually, matagal ko na gustong puntahan yun eh. Short ride lang para makapag-pray. Although nagsimba naman din ako kahapon, Sunday. Pero syempre, minsan iba pa rin yung kapag dumadayo ka sa mga ano, sa mga shrine, sa mga malayong simbahan, ganun. Alright mga kamambo, andito na po tayo ngayon sa Tagaytay. Ayan yung rotonda. So ang daan natin, ayan, doon tayo sa may Talisay Road, which is may magagandang bangkingan dyan. Minto lang ako saglit kasi binuksan ko na yung uh, Waze. Ayusin na natin tong camera. Ang mahirap pag nakabalaklaba ka, no? Or naka-tube mask ka. Minsan hindi mo makita yung screen ng GoPro kung okay na ba or what. Kaya minsan sa mga vlogs natin eh Medyo nakalihis or masyadong yuko, masyadong nakatingala yung ating camera. Anyway, let's go! So kung gusto nyo ng medyo matinding bangkingan, ito pwede kayo dito. Uh, Monday ngayon, weekday, so wala masyadong dumadaan. Ito pinipili ko talaga Monday mag-ride ko sakali kasi ayan, para iwas sa mga ibang bumabiyahe din pag weekends. Mas safe, kaya iwas traffic, alam mo yun. Ingat nga lang kayo dito kasi katulad niyan may mga basa at saka hindi ganun kalakihan yung kalsada, hindi siya ganun kalapad. Pero solid yung mga ano dito, mga twisties. Ayan, medyo nasa baba na tayo. Ayan na yung dagat oh. <laughs> So Barangay Lanes, Talisay, Batangas. Kanan tayo dito. So doon tayo galing sa mataas na yon sa Tagaytay. Ayun oh, ang taas ng Tagaytay oh, grabe. So doon tayo galing. Ganda, ang ganda ng daan. Ah, medyo maliit lang siya, hindi siya ganun kalapad. Pero kung gusto niyo ng bangkingan, ayun. So twenty minutes, makakarating tayo doon. Gusto ko lang mag-pray talaga at magnilay-nilay, makapag-isip-isip mga bagay-bagay, mga kung anek-anek sa buhay. Kailangan natin humugot ng lakas sa itaas. Hindi naman sa nangihina, pero alam mo yun. Kailangan natin ng guidance, ng strength and all. Kaya minsan dumat, uh, ginagawa natin tong mga ganitong pagpunta sa iba-ibang mga malalayong simbahan. What a view, sir. Ang ganda ng inang kalikasan. Sampaloc Barangay Hall, Talisay, Batangas.
Okay, so malapit na tayo. Hindi ko nakunan yung signage eh. Pero meron doon nakalagay, Simbahang Bato this way. So, hindi naman kayo mahirapang hanap. Basta i-Waze or i-Google Map nyo na lang din. Pero uh, tama naman yung nasa ano, nasa Waze. So hindi kayo mahirapan. Okay, pagdating dito sa Gabriel, ano ba to? Kakaliwa tayo. Gabriel Elementary School. Okay, another Y intersection. So dito tayo. Medyo liblib lang yung papunta, yung papasok, pero ano, okay naman. Kasi di ba parang ano yun, parang kuweba yata, something. Pero at least kung pupunta kayo, ayan, may idea na kayo. Ayun, may mga lumihan, kaso parang wala naman. Ay hindi, meron yan siguro pag ano, pag uh, weekend. Kasi weekdays ngayon eh, Monday pa. So kaya siguro sarado yung mga kainan. Pero kapag marami siguro turista dito sa simbahan, ayun. Ingat lang yung mga naka uh, road tires dito. So yung mga locals dito, ayan, siguro dahil nga sa dami ng tao, yung mga lote nila ginagawa ng parking. Siyempre dito tayo sa may pinakamalapit at yung marami rin nagpa-park. Alright guys, so andito tayo. Ito yung pinakamalapit na parkingan. Ayan. Dito kasi no entry na yung mga sasakyan. So lakad tayo dito. Actually dun sa pagpasok ko pa lang naharang na ako. Akala ko kasi uh, wala nang ibang parking. Ang dami pala. So yung mga lokal dito, ayun nga, uh, nagpapa-parking sila. Siguro kasi kapag Sunday, pag weekend, mga tao. And then kapag Holy Week siguro, ayun. So ito ang Simbahang Bato. Ang ganda. Kompleto, may C R. Tapos yun, may lumihan. Nice.
Wow! Ganda, grabe. Ang tahimik. Presko, nasa ilalim ng mga puno. Ganda. Hintayin ko lang yung matapos yung nagtutulos ng kandila. Tapos, tulos din tayo ng kandila. Ganda dito, grabe. Napaka-solemn. Mapapansin nyo, unti-unting nagkaroon ng tao. Pero iilan lang. So, kung pupunta kayo dito, maganda pumunta ng ganitong weekdays kung gusto niyo ng katahimikan. Kasi minsan, nung nagsisearch ako sa YouTube, may nakita akong video na grabe, sobrang jam-pack dito kapag uh, Holy Week. Syempre, um, season ng pagninilay-nilay, ganun. Pero mas maganda pumunta kapag uh, ganitong weekdays. Kasi hindi mo man solo yung lugar, at least konti lang yung tao. Hindi magulo, tahimik, di ba? Kesa naman pag sobrang dami. So bago umuwi, lomi muna tayo. Dito na din mismo sa labas lang ng simbahan.
Pag ganitong Lunes tayo, wala talaga masyadong tao, no?
Opo.
Pero pag ano,
Madami lang pong tao dito ay Sabado at Linggo.
pag week, pag weekends talaga, no?
Opo.
Tapos, de lalo kapag ano, pag Holy Week.
Opo.
Tapos itong mga pwesto na to, open niyan lahat pag maraming tao.
Opo.
Hmm. Hanggang anong oras kayo dito, te?
Depende po sir kung pag may customer.
Pero kapag ano, weekend, ganun, umaabot kayo ng gabi or di naman?
Ay, opo, opo.
Umaabot. Hmm. sixty pesos. Solved na. Meron ding uh, tig one hundred pesos pero mas marami daw. Pinagpawisan ako sa lomi. Pero solid, sarap. sixty pesos, loaded. So, pag kayo pumunta rito, kain kayo sa lomihan dun sa labas or bili kayo ng mga uh, paninda ng mga lokal kasi syempre, para makatulong din sa kanila. Syempre sa mga katulad nating turista lang din yan umaasa ng mga pang-araw-araw nila. So, yun. And masarap naman din yung lomi. Kaya, kain kayo. So, kung gusto nyo ma-charge ang inyong spiritual being, gusto nyo ng sense of peace, katahimikan, isa ito sa mga lugar na pwede nyo puntahan, lalo kapag ganitong weekdays kasi nga walang tao. Tulad niyan, solo na natin ngayon, nagsialisan na yung mga turista kanina. So, yun. Dito ko na po tatapusin ang ating vlog. Kung nagustuhan niyo yung video, please like, share, and subscribe. And see you sa next content. Ride safe. Peace.